Hi, good morning once again. So, umaga tayo nandito sa farm, no? Uh, para uh, maaga natin na matapos yung uh, trabaho natin ngayon. So, medyo pagod ako kagabi dahil uh, nag-overtime akong maglaba. Uh, suot muna tayo ng uh, buta. So, good morning! Good morning! Uh, hindi dito yung uh, isang uh, chikiting. Saan yung isa? Ha? Yan. Uh, yan. So, dito sila natutulog, no? So, mag-check attendance muna tayo. Siyempre, uh, yung uh, magdamag. Uh, so, nakalimutan ko palang uh, i-lock yung uh, ano, yung uh, pintuan. So, yan, oh, uh, black Australorp natin. So, ito yung uh, mahirap, no? Ayan na siya, oh. Uh, maaga pa, uh, uh, nag uh, ano na siya ng mga damo. Ayan. Ayan, oh. So, basang-basa pa yung uh, ano, uh, yung yung damo, no? At, uh, ayan. Yan yung uh, dalawang chikiting. So, ginagawa ko dito sa kambing ko na ito, no? Iniiwan ko itong uh, dalawang anak niya. Uh, puro lalaki pala yung uh, anak ng kambing ko, no? Uh, kagaya rin nung nakaraan, yung uh, namatay, puro lalaki rin yung ano. So kikita po ninyo, uh, halos uh, side na, wala na rin siyang uh, gatas. Talagang uh, kulang na kulang yung gatas niya. Pero uh, siguro sana nga mabubuhay ito dahil uh, nakikita po ninyo, no? <clears throat> Sorry po. Nakikita po ninyo, uh, nag ano na, kumakain na siya ng damo, no? So malambing to, ito, hindi siya mailap yan. Tingnan mo ninyo. So bago tayong uh, magumpisa, no? So sa mga baguhan at uh, hindi pa nakapag-subscribe sa ating uh, YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para ma-update kayo sa mga ina-upload nating uh, video patungkol sa ating pagbe-ventures ng farm, no? So ito po, no? Makikita po ninyo, uh, napakalambing nila. Ayan.
So, ano na, malapit na ito mag, mag, mag one month, uh, sa twenty, January, uh, sa February twenty, uh, mag uh, one month ito. No, pero hindi ko pa siya nilalabas dahil uh, siyempre kung saan saan nakakarating sila dito sa ano baryo, ya, iniwasan natin yung aso, no. Oh, ito yung uh, ranging area natin, no. Uh, i-update ko sa inyo yung ating kabukas pa yung ilaw ko, no. Ito yung uh, uh, sadyang uh, hindi ko ito pinaano, hindi ko ito nililinis kasi siyempre pag uh, ganito na mga nanganganak yung kambing, so hindi ko muna sila nilalabas. So bilang uh, ano, uh, meron silang uh, uh, suporta na masisimot dito sa loob ng bakod, uh, kasi nag uh, ano ko, pinagtsatsagaan ko yan silang uh, uh, mangumpay, no, para hindi mo na makalabas. So minsan dito ko sila pinapakawalan dito sa kalamansian. So tumigil na naman mam mamunga yung kalamansi at uh, kikita niyo yung sitwasyon. So nag-intercrop ng uh, ano, nag-intercrop ng uh, yan oh, uh, intercrop ng uh, saging. So hindi pala, no, parang uh, sa patuloy natin pagre-research, hindi pwedeng uh, nasa malimlim siya, no. Kaya yan siguro yung uh, dahilan kung bakit uh, hindi siya namumunga ng uh, maganda. So sayang naman yung saging. At uh, ito nga yung uh, kinukuha kong uh, patuka ng uh, manok. Dito ako kumukuha. So nililimitahan na lang yung bilang ng uh, saging para bigyang uh, ano, no, uh, magiging open na rin. Kaya nakikita po ninyo, uh, konti-konti na lang yung uh, ano, yung mga saging. Ayan. Medyo madalang na. Ito ready for uh, harvest na ito. At uh, halos uh, humihinog na yung iba. No, so kinakain na ng uh, ano, ganun po dito sa probinsya, kinakain na ng uh, mga ibon. Kagaya nito, wala nang dahon to pero meron na siyang hinog sa taas. Uh, lahat ng mga humihinog na bunga niya, ayan oh, ay uh, kinakain ng uh, ano, ayan. Susum ko sa inyo. Ah. Yan oh, kinakain siya ng uh, mga ibon. O matanda, matandang matanda na siya. So itong uh, papaya na ito, bunga nito, so nakarating na ng Maynila, no? Dahil uh, ginawa kong pasalubong doon sa mga anak ko yung uh, ano na ito, at uh, maganda na yung pamumunga niya na sumunod doon. So pag uh, uwi natin, no, uh, sa Maynila, kung uh, uh, magiging uh, hinog na ito, so pasasalubong rin natin. Sadyang uh, hindi ko ito, hindi ko sinama ito dahil napakaliit naman. Uh, so ito mas uh, okay naman to. Napakatamis nung uh, ano na yan. Uh, so ito naman, itong uh, mga concrete uh, post ko. So ito yung kagandahan ng concrete post, no, ay uh, matibay siya. Uh, mahigit isang taon na itong uh, concrete post na ito, halos uh, magdalawang taon na. Kung uh, kawayan lang to o kung kahoy lang, so nabubulok na dahil uh, meron na akong mga poste-poste dyan na kawayan, so nabubulok na. So balik na tayo dito sa ating mga alaga, no, at uh, ipe-prepare na natin yung ano, uh, pagkain nila. At, uh, ito na sila. So halos uh, isang kilo na ito, no, mahigit isang kilo, kikita po ninyo. So yan siguro yung sinasabi nilang uh, kikita ninyo, napakatangkad niya, oh. So halos ano yung tangkad niya, no? Yan siguro yung siyamo, no? So ito na lang yung uh, manok ko na nasa labas, itong uh, ano na ito, dahil uh, meron naman dito mga inahin, kaya kinulong ko na. Kikita po ninyo, nagiging uh, matahimik dito sa loob ng uh, uh, raging natin dahil uh, walang naghahabulan, walang nag-aaway kasi nakakulong lahat yung mga tandang ko. So apat na yan na tandang. Pag uh, kumakasta sa inahin tong uh, isa, so pinagtutulong-tulungan, nag nagiging gang rape na ng uh, mga manok ko yung uh, mga inahin. Kaya kawawa, nagkakasugat-sugat yung uh, likod ng uh, inahin. So yan o, nakikita po ninyo si ano, <laughs> oh, <laughs> kinakain niya yung ano. Kaya itong uh, piniprepare natin na saha ng saging. So ito yung uh, pinag-aaralan natin na pag nakabili tayo ng uh, molasses, no, ay uh, gagawin natin itong uh, alternatibo na pagkain nila. Ayan o, nakikita po ninyo, uh, kumakain siya. Oh. So yung isa naman, kumakain siya ng ipa, no, darak. So ito, ito yung uh, hinahaluan ko ng darak uh, para sa ito mga naka-raging na ito na ano, ito. Hmm. Hmm. So ito, bibilihan ko pa ng nail cutter to dahil uh, yun pala yung sikreto dyan, no? Uh, para hindi masugatan yung likod nung ano, lalagyan ng uh, puputulan siya ng kuko.
Ay. <laughs> Yan na sila, oh. Yan, oh. Yan. So, next na makapapapisa tayo, makaka kasi naglilimlim na ito. Ito yung nanay nila. Na, yan. So, yan ang nanay nila. Ito na sila. Uh, pwede na rin tong katayin. Pero anuan muna natin, no? Palalahian muna natin. Dahil uh, maganda yung lahi niya. Nakikita po niyo ang tatangkad. Yan yung uh, ano, yan yung uh, uh, parawakan, no? So, yan yung uh, lahi niyan, parawakan. At uh, ito rin. Yun nga lang, hindi siya nangingitlog ng uh, maramihan. Pinakamarami, kagaya ngayon, ang itlog niya walo. So kung uh, mapipisa lang yon, so okay na, no? At uh, magang-maga pa, kikita po ninyo yung ating mga kambing, no? Ayan. Ayan. So yung isa, hindi dito siya nakatulog, no? At uh, tulog na tulog pa yung anak niya. Ayan. Ayan. Napakailap niyan. Ayan nga lang, nakatutulog pa. Ayan. So mamaya at uh, pagkatapos natin bigyan ng uh, pagkain itong uh, ating mga manok, so uh, doon tayo sa area B. Pagkatapos ng area B, uh, mag-aalmusal muna ako bago ko ilalabas tong ano, uh, itong mga kambing kasi nine o'clock ko pa nilalabas. So pasilip ko sa inyo yung mga kinulong ko na mga tandang, no? Ito yung Rhode Island. No? So magugutom na rin yan sila, no? Kasi wala silang ibang choice yan siya. Ayan. So ito naman si Pula, no? Ito yung uh, ano niya, peacemaker nila. Pag nag-aaway-away, siya yung pumapasok para awatin. Pero ganun pa man, uh, kinulong ko para patas sila. Ito, Black Australorp to, no? Ayan, yung Black Australorp. Ayan. So silipin natin tong uh, dalawa. Kumusta na kayo dyan? Wala pa ba tayong itlog? Ayan yung uh, inahin. So halos uh, nagkakasugat-sugat na rin tong inahin na yan, no? Dahil uh, lalaki ng uh, sumasampa sa kanila. Ito yung uh, ano na, nangingitlog na at uh, ano. Ayan. So yan ang itlog. two, four, six, eight, nine. So nine na pala yung itlog niya, no? Yan, oh, ang dami.
So yan po, no, uh, shout out po sa ating uh, mga kababayan Luzon, Visayas at uh, Mindanao. Shout out na rin sa ating mga kababayan, no, na mga O F W, mga kababayan po natin immigrants. Mabuhay po tayong lahat, naway ligtas po tayong lahat, no. So sana po sa panonood, tuloy-tuloy lang ang inyong suporta sa panonood ninyo at share and like ninyo ay malaking tulong po sa ating channel yan. Uh, magandang umaga po, happy farming. So ito yung uh, buhay farmer. So magandang umaga, maraming salamat ulit. Sana po tuloy-tuloy lang ang suporta ninyo.